Hi, Gilibers! So, nandito na tayo sa Manila. I don't know kung napanood mo yung previous vlog ko. Sabi ko po doon na pwede kayo mag-start mag-business ng family. So, ngayon kasama ko ang aking pamilya. Kaway! <laughs> Alright, so magkano nga ba yung ating initial capital, no? So, yon. So, ngayon, ilalabas na natin ang ating pera. So, gaano ka layo mararating na ang ating pera, business natin?
20.
Yan. So, yan yung ating share sa ating business. Let's go, let's go. Tingnan natin paano pa tayo makapamili. Tara, Jennifer, samahan niyo ko. So, ang plan kasi namin, bali, bibili namin mga gamit sa bahay. Kusina, para yung client namin, mga nanay. Kasi yun na yung dapat define mo yung market mo. Malinaw sa'yo sino yung clients mo. So, ayun, sa amin, nanay. Kasi nga, barangay. So, tapos may sari-sari store si Aling Tisay. Siyempre, mga bibili, mga nanay. May tinda din siyang ulam, gulay. So, tapos pag nakita yung mga paninda, bibili sila. Know your market, then dig deeper to the needs of your market. Let's go! <laughs> Okay, Gilibers. Galing tayo sa tsinelas kanina. Payong naman. So, mahirap din pala, no? Kasi pagbitbit, tapos pawis. Pero lahat na yan kasama sa pagninegosyo. Kaya pag nagninegosyo ka, huwag kang masyadong maarte. Okay, walang maarteng negosyante. Okay?
Part 2.
Alright, Gilibers, nakarating na tayo sa Bataan. So, from Divisoria. Ito na yung mga nabili natin. So, yan na. Ngayon, ibababa na namin dito sa store ni Aling Tisay. Ano ba yung business tips <laughs> natin ngayon sa vlog natin? Una, you can start your family business ng mababa lang halaga. Sa amin, 30K yung dala namin kanina. Ano yun, share, share kami ng mga kapatid ko. Kasi before nag-business na kami ng RTW. So, inulit lang namin. Then, second tip is, dapat clear din kayo ano ba talaga yung bibili nyo para kanino. Then, the good thing is, habang namimili kami, ito isang tip sa lahat ng mga nagbebenta sa retailing, yung mga lumuluwas pa. So, isang advice is, alam mo na dapat kanino yung item na yon. Alam mo na kung sino bebentahan mo. Yes, so yung mga binili namin, alam na namin sino yung bibili na estudyante, bibili ng mga nanay, tatay, may idea na kami. So, basically yon, mga kamag-anak namin na pwede silang bumili. And second, ito yung captured market. So, tingnan natin. Alright, pero bago yan, sa delivers, kung magnegosyo kayo sa family yan, pwede nyo gawin. Basta may isang mag-manage sa inyo, then lahat mag-share, hindi lang pera, mahalaga na yung effort din. Nagsishare tayo ng ambag natin. It's important to have your team. And ito yung advantage nito, mas magiging maayos ang relationship nyo, growing relationship with your family. Okay? So, tingnan natin ito, binababa na. Let's go, let's go! Okay, ito na kasi yung sari-sari store ni Aling Tisay. So, mula dito, yung customer niya dito, yung magiging customer dun sa mga bago nating benta. So, delivers, update ko kayo sa mga susunod na steps sa ating business. Kasi ngayon, gabi na, papahinga, then tomorrow, mag-pricing. So, abangan nyo paano mag-pricing sa mga products. Let's go, let's go. Thank you po. Let's go!